Hi! Hello mga ka-triggers! Diyos ko yung tsura ko. Nandito ako ngayon sa Niagara Falls.
Niagara.
Niagara Falls. Niagara.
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 N- Niagara.
Niagara Falls with Ate Den and uh, si Ate Leo yung pinsan kong buo. Ayan. So, first time in my history, in my life history na I've been here, na dati, uh, umano na kami sa Elias ng mga baha. Ngayon dito, mas baha dito.
<laughs> Nag, nag, nagsasalok ng baha.
Charot. Oo. There's a cable car.
Rainbow Bridge.
Rainbow Bridge.
Yan yung Rainbow Bridge.
Yan. Yan yung nagkakabit sa U S tsaka Canada.
Yan yung, oh, yan yung nagkakabit sa U S at saka sa Canada.
Ah, yan, yan. Uh,
Ito ng Flota. Yes.
Ay, asan na yun?
Asan na ang...
Rainbow Bridge, oh, papuntang ng U S na yan.
Yan ang Peace Bridge. Ay, may sorry, ang Rainbow Bridge. Yan yung tinitira namin. Isipin mo, parang ganito lang kami. Actually, mas malapit.
Di ba U S na yan, oh?
Malayo pa yan.
Kabila.
Sa likod ng bahay namin, ganyan, <laughs>
Ganyan na.
Ah, ah
border ng U S.
Oo, likod ng bahay namin
talaga?
Oo.
border ng U S. Yeah, five minutes lang. Five minutes drive.
Yung pamangkin nga ni Dina na hindi pa U S citizen. Ano kasi dati, init-init dito.
Sa loob na kami ng Niagara.
Cable Rock House yun. Cable.
Cable, Cable Rock House.
Gusto niyo bang mabasa?
Ah, ano yun?
Dadalhin ko kayo sa
Ayan, may rainbow. May rainbow ang Niagara.
Ito, kita mo yung falls. Pag nasa U S ka, wala kang makikita falls. Nakikita mo mababagsak yung tubig.
Wala ka makita falls.
Oo, oo.
Pero hindi mo nakikita yung harap ng falls. Ito ang nakikita mo.
Ah, ayun yung barko.
<laughs> Dami ng...
<laughs> Oo, yun.
Oh, ayan.
Oo. Kaya lang, babasahin ka talaga. Like, basang-basa.
Ganda.
Uy, sarap dito.
Amazing.
Aircon.
Ah, aircon ba ito?
Oo. Oo, alam ko.
Ganda. Oo nga. Yan pinsan ko, si Ate Jen. Pinsan ko yan. First cousin. Jowa niya.
Tag me.
Oo.
Ito yung winter.
Diba? Oh. Ang ganda talaga ng Niagara.
Ang ganda. Rainbow pa, rainbow. Tapos yung Rainbow Bridge sa U S naman. Tapos ito yung mga ano, mga nag-alaga ng unggoy ni Sarah, ang munting prinsesa. Tingnan po, nandito po sila lahat. Yung, di ba may unggoy doon, tapos may, uh, what do you call this, from Namaste, ganyan, di ba? So nandito sila ngayon, ayan o. Oh. Ayan, ang ganda talaga. Ayan sila oh. Di ba ang ganda? Tsaka tingnan mo, may rainbow siya. Sila po yung nag-alaga ng unggoy ni Sarah, ang munting prinsesa. Ayan sila. Ganda talaga. Na-amaze talaga ako. Oh my God. That's Niagara Falls. May rainbow pa siya. Hindi na, hindi na kami mag-ano, magbabarko para mabasa. Wag na, kasi wala kaming damit yata. Ang ganda. At ang daming tao. Kasi nga summer here. So pag summer dito, marami mamay, may medyo mainit, pero malamig pa rin. Ganda, oh, sobra. Amaze talaga. Diba, nakaka-amaze. Nakaka-amaze talaga, my God. Doon kami kakain mamaya.
Ayan. Guys.
Yung suot ko para akong probinsyano yata. Saka, ganda talaga dito. Dahil, Ayan. Mga pinsan ko. Ang gwapo. Ay, dito parang maulan na siya. Actually, ay sorry. Ay, yung barko. Lalapit sila dyan. Nakakasupot naman. Nakakatakot. Ayan ang mga tao, basang-basa. Diba ang ganda? As in, maganda talaga ta. Na-miss ako sobra. Ayan o. Yan yung U S border. Diba? Oh, ang ganda talaga. Ah. Dati pangarap ko lang ito ngayon, natupad ko na. Isa pa. Meron ko. Pinay kayo? Ah, taga saan kayo? Ah, Ilocano. Manila. Didong ko. Christine. Ka- kami ni Brenda. Hindi, I mean, friend lang. May show lang kami dito, may show lang kami. Pero, di ba kasama ko dito? Uh, kalok-alike ni Vice Ganda, kasama ko. Si, si Brenda ngayon, nasa ano, nasa Japan siya ngayon.
Yan ang ganda talaga. Wow. Ah, meron. Taga saan kayo dito? Kayo?
No, ah, Winnipeg.
Ah, Winnipeg. Wala kami, wala kami doon eh.
Po?
Wala kaming show doon, sayang.
Ah, sa Winnipeg, ano Opo.
Pero ang daming Pinoy doon, di ba?
No, we're, ano, nagbabakasyon lang.
Doon ang pinakamaraming Pilipino sa buong Canada.
Winnipeg, di ba?
Kahit saan ka mapunta, may Pilipino.
Nagbabakasyon lang po kami. Nagbabakasyon lang.
Ah, bakasyon lang kayo.
Galing. Dinala lang po na yung mga magulang namin.
Ah, nandito lang sila.
First time po pumunta?
First time.
Ah,
Okay naman. Kasi nakapunta kami iba-ibang ano kami, lugar eh.
yeah. Ah,
Ang last show namin, Vancouver sa Toronto.
ah, Vancouver? Ah, saan ba sa Vancouver Island?
Nanggaling na kami ng Edmonton, pumunta na kami ng uh, Calgary,
Ah, yeah. Wala, wala.
pero twelve, twelve show.
Kaso wala kayong Vancouver.
Wala, wala.
Okay na, baka.
Ayan na siya, oh.
Ay! <laughs> Dong.
Doon tayo sa kanila.
Wow. Di ba ang ganda ni Daniela?
Ang ganda dito. It's ama- amazing. Yeah.
Na-miss ka ba? How, how do you like the place?
Yeah. I
Rate to one ten.
I'd stand because it's one of the seven wonders of the world. So it's our yes, exactly.
Seven Wonders.
Yeah. And uh and the scenery is very uh beautiful.
Ayan na sila. Another batch naman sila. Nakakatakot naman kasi yan. Pupunta sana kami. Sabi ko, wag na. Ah, ah. Pupunta kami dyan mamaya. Doon kami kakain mamaya sa Embassy Suites. Yan. Diyan kami kakain mamaya. So, aakyat kami doon mamaya.
Ayan.
Kung dun sa pinaka-side ng ano niya, yung pinaka-waterfalls para makita mo lang.
Ah.
Yun lang. Actually, yun lang. That's it.
May mga tao din doon, ano?
Okay. Yeah, taga sa mga sa U S. Na U S na ano, na yeah, yeah, yung U S yan, yan sa buo.
Yung nandun sa kabila, U S talaga yan. I, I mean, yung mga tao, taga, taga U S yan yan.
Yan, U S yan, oo.
Ah, okay.
Kahit yung casino nila pangit eh, kaya marami nagpupunta dito na ano. Maybe may Wyndham pala dun, yun. Kaya ko tinatanong doon kung may nag-i-sponsor sa inyo. Hindi ko kasi alam.
Hello.
Yun, nag-aaral ako Spanish eh.
Ayan, sasakay kami dyan. Yes.
Oo, Latina.
Pupunta kami doon. Doon kami mag-dinner ng aking pinsan.
Sa ano na kami Duolingo. Kasi kaya ako nagpupunta sa Punta Cana, saka sa Mexico. Kasi sa Punta Cana, ano eh, hindi pa rin sila mga English speaking, di ba?
Ah.
So talagang kailangan Tagalog ka.
Niagara Parks.
Sabi ko nga dito, we have to stay sa ng mga three months para ma-practice. Kasi kaya kong magsulat tsaka magbasa, pero pag nagsasalita, nahihiya ako eh.
Kasi yung jowa ko ano, Chabacano, broken Spanish
Ayan ang park.
Oh, yes, yes.
Ayan.
Oh.
Donde tu ara ano tu.
Ako noon, kung alam ko lang na yung lola ko noon, eh, may mararating yung pag-Spanish sa amin, eh, di sana inaral ko talaga.
Pero pag nag-uusap ang Chabacano saka ano, nagkakaintindihan sila.
Oo. Parang Spanglish din kasi ang mga ano.
Broken.
Sasakay kami dyan ngayon.
Parang na wrong grammar sa kanila.
Yes.
Oo, pero as long as meron kang tamang verb, tsaka verb mo tsaka noun magkatabi, pwede na yan.
Sige.
Mm. Ang mahirap lang ano sa kanila 'no, critical yung pag-combine ng mga ano nila.
Ang ano, ang inaano dun is ano eh, kasi especially sa, I think sa Mexican, sa, sa, sa mga South American, it's okay. Formal kasi yung ano, Puerto Rican.
Hmm.
Thank you.
Ano namimiwi?
Ayan.
Sorry.
Nakatry kayo?
Hmm?
Nakatry kayo dito?
Wala, ayaw niya eh.
Alin?
I mean, hindi.
Do you see what I just did there? Siente means feel.
Parang gusto ko tumayo lang. Pwede naman.
Pwede naman.
Guys, go ahead.
Um, ¿hay posibilidad de ir y agarrar un snack ahí arriba en algún lugar?
Sa ano, sa tawag dito, sa, sa, yeah, ano tawag doon? Meron akong lib, na, hindi naman libre, pero may
Ayan.
Nakakatakot. Ayan, dito na kami. Ayan, oh, ganda, oh.
We're gonna make a left here. Yep. I think we're gonna go down Main Street though, right?
Ganda, no?